Ayan mga boss. Ah, good afternoon sa lahat mga boss. Andito tayo ngayon mga boss sa Hinulugang Taktak. Sa unahan ng Hinulugang Taktak mga boss dahil nga wala akong tinda at walang gawa si misis kaya siya na nagbantay ng bata. Kaya ako muna mag-rides. Ayan mga boss, ganda rito. Ganda ng view rito mga boss. Ayan, kita niyo yung daanan. Yes, dami nagbabike rito. Ang daming nagja-jogging. The best talaga mga boss. Ayan mga boss. Stop over muna tayo dito mga boss sa laging pinagkaanan ng mga ano, vloggers. Yan. Sabi ko. <laughs> Ayan, umaambon-ambon mga boss. Ayan mga boss. Eh, ang, ang lugar na ito mga boss, ganyan. Oh, ang daming nagbabike oh. Daming nagbabike. Ayan. Ayan mga boss, ang daming nagbabike oh. Ayan. Daming nagbabike dito mga boss. Ganyan kaganda lugar dito mga boss. Wala ganong sasakyan, kundi ang dumadaan dito yung mga nag umuwi na sa kanila. At yung mga gumagala rito mga boss. Mamas ganda rito mga boss. Tahimik dito mga boss. Ayan mga boss. Kung sino gustong magpasyal dito mga boss, napaka peaceful na lugar. At tahimik mga boss. Ayan, nagbabike ko ngayon mga boss. Dahil wala akong tinda, yan, dito muna tayo ngayon. May malaki simbahan rito mga boss. So, ayan mga boss, simbahan. Yan, simbahan rito. Napakaganda ng lugar mga boss. Mga boss. Dami mga sasakyan sa gilid. Kumbaga dito yung iba nagpapahinga mga boss. Napaka-peaceful dito mga boss. Tahimik. Sarap ang hangin, simoy ng hangin. Kaya pag may problema ka, dumito ka lang. Sa una ng Antipolo, ah, ng uh, Hinulugang Taktak mga boss, Antipolo City. Tahimik na lugar. Ayan.
Ayan mga boss. Napakaganda, na, napakagandang lugar mga boss. Kaya na, punta na kayo rito mga boss. Inaanyayahan kayo pumasyal rito. Napakaganda. Ayan, dami nagja-jogging mga boss. Oh, ah, mga nagja-jogging yan oh. Kaya nga niyayaya ako ng anak ko nung mag-bike daw kami mga boss. Kaya minsan dalhin ko siya rito dahil hindi pa siya nakarating dito. Kaya let's go mga boss. Kita kits tomorrow.